Mga kasama mula Ilocos Norte, dako tayo sa Pangasinan dahil higit isang libong pamilya sa Calasiao apektado ng nagdaang bagyo at habagat. Kasama natin mula sa I F M Dagupan si Idol Mathew Pacheco.
Aabot na sa higit isang libong pamilya o one thousand four hundred thirty-seven ang apektado na nagdaang bagyong Crising at ng habagat sa bayan ng Calasiao sa probinsya ng Pangasinan. Dahil sa mga naging pag-uulan, naranasan ang pagtaas ng tubig sa Marusay River kung saan pumalo na ito sa critical level. Isa sa binabantayang ilog sa probinsya, partikular na sa tabi ng barangay Talibaew. Ang ilan sumasakay na ng bangka upang makatawid palabas ng barangay upang pumasok o hindi naman kaya mamili ng kanilang mga pangangailangan. Samantala, ayon kay Calasiao M D R R M O Officer Zaldi Malit, sila ay naka-red alert status at patuloy ang pag-iikot ng kanilang hanay upang tugunan ang pangangailangan ng kanilang mga residente.
Naka, nasa red alert status na tayo at naka-standby naman lahat ng mga kagamitan natin. And as, as of now nga, sabi ko, nag-iikot, nag-iikot yung mga kasamahan natin para mati, makita nilang maigi yung sitwasyon ng ating bayan.
Ilang residente na rin ang inilikas mula sa sampung barangay na nakaranas ng pagbaha sa bayan ng Calasiao na lubhang apektado tuwing umaapaw ang Marusay River. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Mathew Pacheco, TatakRMN.